Ah, yes po mga kabarangay, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ah, isang mabilisang content lamang po ito. Ah, marahil ay kayo rin po ay inip na inip na rin <laughs> sa ah, desisyon po ng Korte Suprema. At ayan po, kagaya po ng ah, nakikita po ninyo sa ating screen, ay ah, pinapakomento na po ah, nitong si Attorney Macalintal ang ah, Supreme Court. Yes po, ah, dahil ah, sa tingin po natin o nang nakakarami mga kabarangay ay talagang ah, medyo talagang mabagal po yung kanilang ah, pagdidesisyon. Napakarami po mga kabarangay nang nakita nating mga nadesisyonan na ah, kapag tayo po ay ah, nagpupunta sa site ng ah, Supreme Court. Pero talagang wala pa rin po itong ah, B S K E. At ang uh, siste po nito ay nandyan na ba? Nakasalang na ba? Pinag-uusapan na ba? O pag-uusapan pa lamang ito? Bagamat ah, ako po ay naniniwala na independent ano po itong ah, Supreme Court at ah, ito po ay nagdidesisyon ng ah, naaayon, nararapat sa batas, or ibig ko pong sabihin ay wala silang kinikilingan. Pero siyempre po hindi na, ah, hindi na rin oh, hindi pa rin po natin maiaalis ano po ang iba na mag-iisip na sila po ay control pa rin ng mga nakakataas, lalo na ng Pangulo. At ah, parang ah, yun nga po, talagang pinapabagal po nila ang ah, desisyon ah, kung sakasakali man na maging unconstitutional itong R A one two two three two ay uh, mapopostpone pa rin po talaga o postpone na talaga itong ah, B S K E ah, December one, twenty twenty-five. Sa totoo lamang po mga kabarangay, ang lahat po ng naghihintay ngayon ah, sa desisyon po na ihahatol, ibababa po ng Korte Suprema ay ah, hindi na po yung usapin na ah, December one, twenty twenty-five ba? Wala na po sa iba ang ah, ganyang ah, hinihintay na desisyon mga kabarangay. Ang ah, hinihintay na lamang po na ibababa ng Korte ay kahit ano po, ano po, kahit ano ang ah, kanyang desisyon. Ang ah, mahalaga po sa lahat ngayon ay ah, magbaba na talaga ang Korte dahil ah, talaga po medyo tumatagal na at ah, for once and for all ay nais po ng lahat na marinig na po or makita na po yun nga pong desisyon. Ayan po bang ah, R A one two two three two ay constitutional o ito po ay unconstitutional?
Yes po mga kabarangay, siyempre po hindi po <laughs> natin maiaalis talaga yung mga pagdududa. Ano po, uh, dahil uh, alam naman natin na kaya nga po napunta yan sa uh, <laughs> Korte Suprema ay talagang mga piling-pili po yan. Mga magagaling po yan at matitino po ng mga uh, justices. So yan nga po mga kabarangay ay uh, sumulat na nga po itong uh, si Attorney Macalintal uh, para uh, magkomento na po itong uh, Korte Suprema. Kailangan na pong uh, marinig po ng uh, sambayanang Pilipino o makita po yung hatol na kung unconstitutional ba or constitutional. Dalawa lang lamang po <laughs> yung hinihintay natin na magiging hatol ng korte. Uh, yan nga po. At uh, siyempre po, kahit na ano ang mangyari, ay uh, natural lamang na tatanggapin na natin kung ano man yung uh, magiging resulta, maging pabor man sa atin o hindi. Ang uh, importante po ay bumabangan na nga po ang hatol mga kabarangay. Napakahirap po, napakasakit po kasi sa para po doon po sa gustong uh, madeklarang unconstitutional yan para nga ang halalan ay maganap sa December one, twenty twenty-five. Kaya nga lamang po ay eh, dahil nga sa kakulangan po ng oras at uh, panahon, uh, madeklara man niya na unconstitutional ay uh, maaaring ma-postpone din po ang December one, twenty twenty-five at magaganap pa rin po sa uh, taong twenty twenty-six. At uh, yan po ang uh, bagay na ayaw po sanang mangyari ng karamihan. Isa na po ako doon na makadeklara nga sakasakali na unconstitutional itong R A one two two three two ay mapopostpone pa rin po ang halalan. <laughs> Dahil nga po sa technicality at uh, sabihin na natin, o pwede ko na rin siguro masabi, sa kabagalan ng desisyon po ng korte. Kung uh, matutuloy man po ang uh, or mamumove or sa twenty twenty-six man po ang halalan, ay wala naman pong uh, uh, diferensya sana yan. Okay lang po sana yan kung ang uh, R A one two two three two ay deklarado na constitutional. Yes po, ano po ang magagawa natin kung halimbawa ang dineklara yan na constitutional? Siyempre po, uh, masusunod na po yung uh, November two, twenty twenty-six. Wala na pong makakapigil doon. Ang importante po, kahit po na uh, Ma-move or uh, maganap ang halalan sa November two, twenty twenty-six, kung deklarado naman po na constitutional ang R A one two two three two, eh siyempre po wala namang problema, hindi po ba? Ang uh, problema nga po na ayaw po <laughs> natin talagang uh, mangyari kahit paulit-ulit nga po na sinasabi natin ay kung uh, mapapospon na nga ang halalan sa uh, December one, twenty twenty-five, pero deklarado naman na unconstitutional itong R A one two two three two. Para po kasi sa lahat mga kabarangay ay uh, uh, <laughs> medyo matagal na ano po ang usaping ito, pero hindi pa rin po nabibigyan ng uh, tugon ng korte. Kaya nga po uh, talagang uh, parang nakikita po ng karamihan ang uh, mabagal po na pagkilos ng Korte Suprema kung meron man sila <laughs> silang ginagawang uh, mga pagkilos para dito. Uh, may mga nagsasabi po kasi na yan nga po ay parang hindi pa ito nakasalang ano po, o parang hindi pa po ito <laughs> nakakalendar sa kanilang uh, didesisyonan mga kabarangay. Kasi uh, kapag tayo po ay yun nga nagpupunta sa kanilang site ay uh, wala po tayong impormasyon na ito ay pag-uusapan na, pinag-uusapan na. Uh, abang-abangan na lamang po siguro natin muli ang mga susunod po na kabanata. At sana nga po ay pakinggan na ng Korte Suprema ang uh, kahilingan po ni uh, Attorney Macalintal na sana ay uh, magbaba na po sila ng uh, desisyon mga kabarangay. Yes po, uh, bali ang hinihingi po ni Attorney Macalintal <laughs> ay uh, hindi na po yung uh, uh, ideklara na na unconstitutional itong R A one two two three two. Malinaw na malinaw po na hinihiling niya na sana ay magbaba na ng uh, desisyon ng korte, uh, ano man o sino man ang kanyang katigan. Ang importante po ay uh, sana ay makapagbaba na ng uh, desisyon ang korte. Siyempre po, bago ang lahat, bago ko makalimutan, bago tayo magpatuloy, uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi kayong updated sa aking mga bagong uh, videos. At ako po ay uh, nagpapasalamat kay Attorney Macalintal uh, dahil sa po sa kanyang makabayang pagkilos. Uh, kaisa po tayo dyan na tayo po kasi ay naniniwala na uh, labag sa batas itong ginawa po o isinulong ng uh, mababa at mataas na kapulungan para po uh, i-postpone ang uh, halalan sa December, uh, December one, twenty twenty-five at ito po ay uh, magaganap November two, twenty twenty-six. Ang aking pong paniniwala ay uh, pamumulitika lamang po at hindi po talaga para sa mga <laughs> uh, nakaupong uh, barangay opisyal.
Ano po, para, uh, para maging matatag daw sila, para matapos daw yung kanilang mga proyekto. Ayan po <laughs> yung sinasabi ng mga nagsulong nito. Pero napakalinaw po mga kabarangay, kahit saan anggulo po natin tingnan, ito po ay talagang tuwirang pamumulitika lamang. Uh, ginamit lamang po nila uh, itong mga nakaupong barangay officials sa kanilang pansariling uh, interes o layunin. Yan nga po yung magamit sila uh, sa eleksyon, lalo-lalo na nitong nagdaang uh, midterm election po mga kabarangay. Uh, sila yung tumayong parang mga leaders nila dahil nga po sa pangako, nakapalit nga po nito ay yung pagpapahaba ng kanilang termino. <laughs> Actually, eh, talagang six years pa po yung pinangako po. Lalo, lalo na nitong si Madam Amy. Isipin na po ninyo yung anim na taon na idadagdag sa kanilang uh, panunungkulan. <laughs> Sino ba naman po ang uh, hindi po matutuwa? May ginawa man o wala ang uh, mga nakaupo, ay natural lamang po na talagang sila po ay uh, sasang-ayon uh, dyan po sa uh, pagpapalawig po na iyan, hindi po ba? Siyempre naman po para sa mga nakaupo, uh, hindi naman po tayo laban. <laughs> Hindi namin natin kinakalaban yung nakaupo. Unang-una po ay wala naman kayong kasalanan. Yes po, wala namang kasalanan itong mga nakaupo kahit uh, ilang taon pa ang idagdag sa kanilang pag-upo. Kung yan naman ay kakatigan ng batas o ng korte, eh ano po ang magagawa ng sino man? Hindi po ba? Kagaya po niyan mga kabarangay, kapag uh, nadeklara po na constitutional yan, sino pa ang aangal?